Ngayong araw mga guys, eto na nga pala yung opening ceremony ng Samahang Basketbolista ng Palangoy S B P Season three. Kaya pagkatapos nga ng laro nila sa Holy Trinity ay dumiretso na nga kagad kami dito sa Palangoy dahil baka hindi daw sila makanood ng mga naggagandahan natin mga muse. Kaya nabuhayan na naman ng dugo dyan ang mga player nitong Ambre Prime. Pagka-uwi nga namin galing Q C, diretso na kagad kami dito para magparada. Talagang mahirap pala sumama kay Coach J Motovlog, nakakapagod. At nandito na nga din si Madam Dimple, kasama niya yung mga naggagandahan niyang muse. Dahil pagkatapos nga daw nitong opening ay meron na kagad silang laro, sila yung first game. Pero bago daw sila maglaro ay maninipat muna sila dito ng mga muse. At parang gusto pa magsayaw dito ni Coach J Motovlog sa unahan. Kaya kung wala kayong ginagawa ay samahan niyo muna kami dito sa aming trip. Let's go! So ayun po ano, pagkababang pagkababa nga nila dito sa ating van number one ay diretso bihis na sila, wala nang ligo-ligo. Kasi parang hindi naman bumabaho itong dalawa na to, bansarap pa din nila kahit pawis-pawis. Kaya umalis na nga din sila kagad dito dahil nagagalit na nga si Coach J Motovlog. Alas dos nga daw yung opening sa Palangoy pero two thirty na nga kami nakadating dito sa Binangonan. Kaya pagdating nga namin dito sa may Palangoy ay pumipila na dito yung mga nagparada. Ayun oh, nakita ko pa si Kuya Jay, kasali din pala sila dito. Grabe naman yung line up, napakalakas. At syempre umentrance na nga din dyan ang mga nagwagwapuhan ng mga player nitong Ambre Prime. Kaya bilisan nyo maglakad para makapila na kayo kaagad, para maka-entrance na yung mga nagkagandahan natin mga muse. Kaya yung mga tropa natin dito sa Palangoy ay tuwan-tuwa habang naninipat. Kaya pumasok na nga din dito yung team ni Boss Ronnie. Para pagkatapos nga nila umentrance ay labasan naman ng mga muse. Kasi ayun lang naman talaga yung iniintay namin dito. At habang nakapila nga sila dito at nagiintay magsimula ay maya-maya lang ay bigla na nga dumating dyan si Madam Dimple. May binibigay pa siyang warmer dito sa mga iba niyang player. Sana all may warmer. At kompleto din pati yung kasama ngayon dito ni Madam Dimple. Meron na siyang videographer, meron pa siyang photographer, meron pa siyang Ninin Vlogs. At meron din palang kasama dito si Madam Dimple na dalawang magandang muse. Pochem. Iba ka talaga, Madam Dimple. Solid, Ambre Prime. Kaya huwag mo na patagalin yan, Commissioner Ronnie. Papuntahin mo na sa harapan yung mga naggagandahan natin muse para makapamili na kami. Pero dahil bantagal nga nila magsimula ay bumiyahe muna ako dito ng tricycle. Baka makapagsakay pa ako ng pasahero. At dahil bantagal nga magsimula ay nagpicture muna dyan yung ating mga player saka si Madam Dimple kasama yung mga muse. Para daw pagkatapos nila magpicture ay meron na silang pang my day. Kaya mag-i-scout muna tayo dito sa mga player ng Ambre Prime kung sino ba yung pinakamagaling sumipat kilatis. Pero si Kurt Au Au mukhang loyal, pumunta kagad sa likod. Siguro naisip niya niya kagad, baka mabidyoan pala ako ni Ninin Vlogs habang naninipat. Dito nga ako sa likod pwesto. Pero meron din tayong videographer dyan, ayan o, kaya wala talaga silang takas. Kaya rumampa na nga dito yung dalawang kasama muse ni Madam Dimple. Habang yung isa naman natin tropa dito ay busy-busy pagbibidyo. Ayun o, sabi niya kaway kayo, kaway.
At pagkarampa dito ng ating isang muse ay biglang tuwan-tuwa na nga dyan yung mga player ng Ambre Prime. Talagang nabuhayan ng dugo. At hindi lang pala mga player ang tuwan-tuwa, pati yung ating mga manonood. Ayun o, talagang sipat kilatis. Kaya titignan naman natin sa may likodan natin kung meron pa dito naninipat. At pagtingin ko, aba, may namamakyu. Si Kuya Jay pala yun. Kunyari, nagtatago sa likod ng player niya pero naninipat din. Ayun o, huli. Pero hindi naman daw pala naninipat si Cass. Nagmumuni-muni lang daw siya kasi kakagising lang daw niya. Kaya pagkatapos rumampa dyan nitong dalawang muse ni Madam Dimple ay tuwan-tuwa na nga din dyan yung ating mga manonood. Napapapalakpak pa sila sa sobrang saya. At syempre shoutout din dito sa mga idol ko. Ayun o, kasali din pala sila dito sa Palangoy. At habang kausap ni Kuya Jay si Commissioner ay namili na nga dito kung sino mananalo ng best muse.
Ambe Prime ang nanalo. So, Best Miss Ambe Prime po. Maraming maraming salamat po.
At syempre, sino pa bang mananalo dyan na best muse kundi yung kasama ni Madam Dimple. Kaya congrats sa dalawang muse ng Ambre Prime dahil sila nga yung nanalo. At bigla na nga dumating dito si referee Reynald. Grabe naman si Rep, tinututukan kagad ng camera. Baka mamaya luto ka Rep, talagang ibabash ka namin. At malapit na nga din magsimula itong first game ng Ambre Prime versus Morong. Kaya maganda-gandang kagatan to. Sino kaya ang unang makakapanalo? Abangan nyo na lang mamaya sa vlog ko pag nai-upload ko na. Inuna ko lang tong opening para mapanood nyo maigi yung mga muse. Masyado kasi mahaba yung vlog pag sinama ko pa yung laro nila dito. At dahil malakas nga kayo sa akin ay dalawang vlog yung i-upload ko para sa opening nitong Samahang Basketbolista ng Palangoy. At syempre shoutout din kay Double J. Naaalala na naman kita, Double J. At syempre shoutout din sa mga malulupit natin dito ng mga committee. Abangan nyo na lang yung laro nila mamaya. Kaya yun lang mga guys, maraming salamat nga po pala sa walang sawang pagsuporta at sa palaging panonood. I-follow nyo na si Ninin Vlogs para sa mga susunod pang vlogs. Mag-ingat po kayo palagi. Bye bye! Yo!